Magandang buhay! Kumusta? Sana ay nasa maayos at ligtas kang kalagayan ngayon. Ako nga pala si Binibining Marie Diana N. Cortez o mas kilala sa tawag na Miss D. Ako ang inyong makakasama sa pagtuklas at paglinang ng makabagong kaalaman na ating tatalakayin sa araw na ito. Kaya bago tayo magsimula, kunin na ang inyong self-learning packet bilang pito, ballpoint pen o lapis at papel para isulat ang mahalagang konsepto na ating tatalakayin. Handa ka na bang matuto? Kung gayon, ay simulan na natin ang talakayan. Tara na! Ang tatalakayin natin sa araw na ito ay nakaangkla sa kasanayang pagkatuto na natatalakay ang mga bahagi ng pinanood o binasa na nagpapakita ng mga isyung pangdaigdig. Ngayon, pagmasdan mo ang mga larawan. Tungkol saan kaya ang mga larawang ito? Bigyan natin ng tuon ang unang larawan. Tungkol saan kaya ang larawang ito? Magaling! Ang larawang ito ay tungkol sa global warming. Tignan naman natin ang ikalawang larawan. Ano ang masasabi mo sa larawang ito? Tungkol saan ito? Tama! Ito ay tungkol sa terorismo. Tunghayan naman natin ang ikatlong larawan. Mahusay! Ang larawang ito ay tungkol sa paglobo ng populasyon. Pansinin natin ang ikaapat na larawan. Tungkol saan ito? May tama ka! Tungkol ito sa human trafficking o paglabag sa karapatang pantao. Huling larawan na. Tungkol saan ang larawang ito? Napakahusay mo! Ang larawang ito ay tumatalakay sa kahirapan at kagutuman. Ang mga larawang ito katulad ng climate change, paglobo ng populasyon, paglabag sa karapatang pantao, kahirapan at kagutuman ay mga halimbawa ng mga isyu na meron ang ating bansa at maging ang daigdig na pag-uusapan natin sa hapong ito.
Ano nga ba ang ibig sabihin ng issue? Ang issue ay usapin, argumento, mga paksa o usapin na kailangang pagtuunan ng pansin nang sa gayon ay mareresolba natin ito o masolusyonan. Tumutukoy din ito sa mga pangyayaring nagaganap ngayon na pinag-uusapan ng lahat o napapansin ng nakakarami. Alam mo ba na napakarami ng mga isyu na patuloy na bumabagabag sa ating mundo ngayon? Katulad na lang ng pandemya na kinakaharap natin sa kasalukuyan. May ilan pa akong mga halimbawa para sa iyo. Panoorin ang audiovisual presentation na ito. At sa panonood, itala ang mga issue na nabanggit sa A V P. Handa ka na ba? Panoorin mo!
Created using Powtoon.
Ano-ano ang mga isyung nabanggit sa video? Magaling! Ang mga isyung nabanggit ay pandaigdigang populasyon, kahirapan, paglabag sa karapatang pantao, globalisasyon, terorismo, teknolohiya, pandemya. Narito pa ang iba: global warming, migrasyon, human at drug trafficking, territorial, at ang brain drain. Hindi lamang ito ang mga isyung kinakaharap natin. Meron din tayong isyung pangkalusugan katulad ng malnutrisyon. Isyu sa ekonomiya katulad ng pagtaas ng presyo sa bilihin. Isyung pangkapaligiran katulad ng polusyon sa tubig dulot ng hindi tamang pagtapon ng basura sa tubig. Isyung pangpamilya katulad ng paghihiwalay ng mag-asawa dahil sa hindi pagkakaunawaan. Isyung pag-ibig katulad ng pagtutol ng mga magulang sa relasyon ng dalawang nag-iibigan. At ang isyu sa trabaho, hindi tamang pagpapasweldo sa mga manggagawa, at marami pang mga isyu na kailangan mo at kailangan kong pagtuunan ng pansin ng ating masolusyonan. Nakuha mo ba? Ngayon, kunin mo na ang iyong self-learning packet at babasahin at uunawain natin ang teksto hinggil sa napapanahong isyu na pagbabakuna. At pagkatapos nating magbasa, ay sasagutin natin ang tanong kaugnay dito. Handa ka na ba? Basahin natin!
Bakunadong Pilipino, protektado. Mahalaga ang kalusugan, kaya dapat natin itong ingatan. Malaki ang pangunahing layunin ng pamahalaan upang magkaroon ng proteksyon ang kanyang mamamayan sa pamamagitan ng pagbabakuna o vaccination program. Narito ang mga paalala upang maging malawak ang konsepto sa bago at pagkatapos na bakunahan. Ang iyong bakuna para sa COVID nineteen. Bago umalis, tiyakin muna na meron kang schedule para sa pangalawang dose ng bakuna. Kakailanganin mo ang pangalawang dose upang makuha ang kabuuang epekto at proteksyon ng bakuna. Mangyaring gawing prioridad ang appointment na ito. Siguraduhin din na ingatan ang iyong vaccination card at dalhin ito sa iyong susunod na appointment para sa pangalawang dose ng bakuna. Ano ang mga maaaring mangyari pagkatapos ng pagbabakuna? Tulad ng anumang bakuna, maaari kang makaranas ng adverse effects pagkatapos mong makatanggap ng bakuna para sa COVID nineteen. Maaari mong maranasan ang karaniwang adverse effect tulad ng pananakit, pamumula, pangangati o pamamaga sa lugar kung saan ibinigay ang iniksyon. Hindi maayos ang pangkalahatang pakiramdam. Nakakaramdam ng pagod o ang tinatawag natin na fatigue. Lagnat at panginginig. Sakit ng ulo at pananakit ng kasukasuan o kalamnan o joint pain o muscle pain. Senyales ito na gumagawa na ng proteksyon ang iyong katawan laban sa COVID nineteen. Mga iba pang dapat tandaan pagkatapos ng bakunahan. Kahit na maaari kang maprotektahan ng bakuna mula sa symptomatic at moderate o severe COVID nineteen, dapat mo pa ring ipagpatuloy ang BIDA behaviors para sa karagdagang proteksyon para sa sarili at para sa iyong pamilya. Pagsuot ng face mask at face shield. Paghugas o pagsanitize ng kamay. Pag-iwas sa mga matataong lugar. Paninigurado na may magandang daloy ng hangin sa bahay o lugar na pinag-aaralan o trabaho at dumistansya ng isang metro. Ang mga paalalang ito ay mula sa Post-Vaccination Instruction ng Resbakuna ng Department of Health.
Ngayon, kunin na ang inyong self-learning packet para sagutin ang kaugnay na katanungan tungkol sa binasang akda. Unang tanong, ano ang pangunahing layunin ng pamahalaan sa pagbabakuna? Isulat ang inyong sagot sa inyong self-learning packet. Ikalawang tanong, bakit mahalaga na magkaroon ng pangmalawakang pagbabakuna? Ikatlong tanong, bakit mahalaga na magkaroon ng impormasyon sa pagbabakuna? At ang ikaapat na tanong, ano-ano ba ang mga dapat mong isaalang-alang upang makaiwas sa sakit habang ikaw ay hindi pa bakunado? At ang huli at ikalimang tanong, paano ka makakaligtas sa pandemyang dala ng COVID nineteen kapag ikaw ay nabakunahan na? Muli, isulat ang inyong sagot sa inyong self-learning packet. Batay pa rin sa binasang akda, punan ng mga impormasyon lalo na sa minor adverse effects batay sa binuong journal upang maitala ang mga karanasan matapos mabakunahan. I-monitor ang inyong nararamdaman sa loob ng pitong araw. Pitong araw, huwag kakalimutan. Isulat ang iyong sagot sa inyong self-learning packet. Kung hindi pa kayo nababakunahan, itala na lamang ang mga datos ng isang bakunado sa inyong pamilya. Nasa huling gawain na tayo. Para sa karagdagang gawain, manood sa telebisyon, ng balita o maging sa radyo at pumili ng tatlong isyung pandaigdig at talakayin sa bawat balita ang mga bahagi na nagpapakita ng pandaigdigang isyu. Para naman sa inyong refleksyon, huwag kakalimutang sagutin ang bahaging ito sa inyong self-learning packet. Mahalaga na malaman ko ang inyong saloobin. Ayan! Malapit na tayong matapos. Dapat mong tandaan na anumang dami ng isyu na ating kinakaharap sa ating buhay, ang mahalaga ay naaayos natin ito sa mabuting paraan. Mahalaga na nagpapakatatag tayo at huwag kakalimutang manalangin sa Panginoon upang tayo ay magabayan sa mga isyung ating kinakaharap at haharapin pa. Maraming salamat at hanggang sa muli nating pagkikita. Muli, ako po si Binibining Marie Diana N. Cortez. Maraming salamat at paalam!